Ang ano sa ano ko kasi magaling din si Balunan tsaka matibay din. Kaya di ko uh, ano na naka ano siya ng twelve rounds, matibay talaga rin po siya na kaya magandang magaling din na boxer. Opo.
Nagulat ka ba na dugo-dugo na siya, tinatamaan mo na, pero lumalaban pa rin?
Opo. Opo, kasi gusto rin niyang manalo, kaya inano niya na din siguro na makatapos ng round. Pero ako, kahit ganun ang nangyari, di ko pa rin pinapabayaan yung sarili ko na ako yung malamangan. Kaya mas lalo ko pong inanuhan siya.
Mas nasaktan ka rin ba? May mga suntok ba siya?
Opo, nasaktan ako yung mga body niya sa katawan na, oh, na malakas din.
Ah, talaga?
May mga may lakas din siya na suntok kaya pero inano ko na lang, tinitibayan ko na lang para ma-survive ko.
Yung style niya, parang awkward. Hindi ka ba nahirapan na iba yung, iba yung tindig niya, no?
Opo.
Tapos mataas pa siya.
Mas ano, mas napapabor ako sa kanya na pampabor ako kasi umatras siya. Eh, ako parang ako yung mababa, ako yung nagja-jab. Kaya parang nakaka nakaka-sit up ako na ano. Kaya mas maganda po yung gano'n.
Hindi ka ba disappointed na hindi mo siya na-knockout?
Hindi naman po kasi alam ko magaling din siya, matibay, naging sayo yun ng maayos, kaya gusto din niyang manalo. Kaya yun nga, nakabot kami ng twelve rounds din.
Ano ngayon ang gusto mong laban?
Kung ngayon, inabangan ko po yung sana malab, makasana yung Oscar Collazo. Kung hindi, kung pwede si kung sa, sa Jerusalem, okay, laban kahit saan, kahit kailan. Wala, oo.
Kung hindi makuha si Collazo, ay si Jerusalem.
Oh, kung may may pagkakataon na bigyan ako ng laban niya for unification belt, sige, kasako. Oo.
Inasahan mo ba yun? Natatagal ng twelve rounds?
Opo, kasi yun nga, ma, nakakalamang siya ng reach, matangkad. Kaya inisip ko rin pa, so nung ensayo, nag-ensayo kami, sabi ko baka tatakbo rin yun. Kaya yun talaga ang pinag-aralan din namin, na i-pressure ko siya para ganun po mababago din.
May part ba na nakaramdam ka na para babagsak siya or
Opo, may naano din ako na tinamaan ko siya ng sa katawan na ano, sabi ko nasaktan, pero mas inano siguro niya yung loob niya na hindi matumba kasi yun nga, gusto din niya mag-champion, manalo, kaya yun, matibay din po siya. Oh.
Okay, pahinga ka na.
Oh, thank you po.
<laughs>